Maita? Kanina pa tayo nag-uusap dito. Naririnig mo ba ako? Maita? Wala akong makuhang response sa manugang mo, Asuncion.
Anong ibig sabihin nun?
Ang ibig sabihin nito, ayaw na niyang harapin ang kanyang realidad. Masyadong traumatic ang nangyari sa kanya. Bina-blackout ng utak niya ang mga senses niya. Ganito na ba siya nung magkamalay siya?
Um,
Opo. Pero may mga nabanggit naman po siya sa akin.
Tuwing kailan?
Um, yung una po, nabanggit ko ho yung pangalan ni Angelica. Tapos yun na ho, umarte na ho siya na parang lumalangoy. Tapos sinasagip niya si Angelica. Tapos yung pangalawa naman ho sa rooftop ng ospital, uh, nakita ho namin siya, parang tatalo na ho dun eh. Buti na lang ho dumating kami agad. Pangalan ho din ni Angelica yung binabanggit niya.
Sino si Angelica?
Kapatid ko po.
Mami?
Angelica, wait! Angelica!
Mami? Mami, dito na ako. Mami, laro tayo, ha? Tapos na kayo mag-tutor, Mami.
Angelica, hindi ka pwede dyan.
Play na tayo, Mami. Mami!
Angelica?
Mami!
Angelica! Angelica, kumapit ka sa akin, anak! Huwag kang bibitaw sa akin, anak, ha? Ililigtas ka ng mami, anak! Huwag kang anak! Huwag kang bibitaw sa akin, anak! Kumapit ka lang! Kapit! Ililigtas ka ng mami! Andito na ang mami! Kumapit ka lang, anak! Angelica! Opo, mami. Anak! Anak! Ligtas ka na! Andito na ang mami, anak!